Narito ang ilan sa mga babae na nagkaroon ng alitan at nakatampuhan ni Marian Rivera. The Philippine Showbiz List presents Female Celebrities na nakaaway at nakatampuhan ni Marian Rivera. Karylle. Ayon kay Karylle, ang breakup nila ni Dingdong Dantes ay nangyari noong September two thousand eight, pero sinubukan pa nilang ayusin noon ang kanilang relasyon. Marami raw rason ngunit siya at si Dingdong lang ang nakakaalam ng lahat. Agad na itinuro si Marian Rivera bilang dahilan. At lumala pa ang issue nang ma-interview si Karylle sa The Buzz kung saan tinanong siya kung buntis ba daw si Marian at isang simpleng ngiti lang ang sinagot ni Karylle. Sa presscon naman ng kanyang pelikula ay emosyonal na klinaro ni Marian ang issue at sinabing hindi siya buntis. Inamin din ni Marian na na-offend siya sa pagngiti ni Karylle para sagutin ang issue tungkol sa kanya. Ilang taon matapos ang rumored love triangle nina Dingdong, Karylle at Marian, ay nagkita sina Karylle at Marian sa isang encounter na tinawag ni Karylle na Beautiful Moment. Sa isang panayam kay Karylle noong February twenty eighteen, ipinaliwanag niya na hindi siya nagbibigay ng karagdagang detalye tungkol sa encounter na yon dahil baka siya ay misinterpret. Katrina Halili. Sa tweet ni Katrina sa Twitter ay sinabi niyang may taong na i-insecure pa din sa kanya, kaya mas pipiliin na lang niyang mamatay ang kanyang karakter na si Emmy sa serye noong twenty twelve na My Beloved. Sinabi ni Katrina na five years ago nangyari ito at hanggang ngayon ay hate pa rin siya nito. Hindi nagbanggit ng pangalan si Katrina pero natukoy kaagad ng mga followers nito na di umano si Marian Rivera ang dahilan kung bakit masama ang loob niya. Hindi rin nagbigay ng anumang detalye si Katrina kaya may ilang nagulat sa kanyang tweets. Ayon sa mga bali-balita noon, sa isang surprise birthday party noong April twenty twelve para sa veteran actress na si Nova Villa na co-star na Marian at Katrina sa My Beloved, ay bago umalis si Marian, nakita raw itong nagpaalam sa kanyang mga kasamahan sa trabaho maliban daw kay Katrina. At sa isang eksena nila na merong sampalan, ang dapat sanang daya ay naging makatotohanan na talaga raw sinampal ni Katrina si Marian kahit mataliwas ito sa instruction ng direktor. Hindi man nalaman kung saan nanggaling ang mga tweets ni Katrina pero ang bali-balita noon ay hindi kaya pinaglilihian niya si Marian. Samantala, pinili naman ni Marian na wag na lang sagutin ang mga tweets ni Katrina at sinabihan na raw kasi siya ng management na wag na lang patulan o sagutin si Katrina. Rhian Ramos. Na-issue noon si Rhian na mag-guest daw ito sa sitcom ni Manny Pacquiao at Marian Rivera na Show Me the Manny. Nagkaroon daw ng esnaban sa pagitan nila ni Marian. Si Marian ang rumored girlfriend ni Dingdong noon, kaya iwasan man tila hindi mawawala na mababanggit ang pangalan ng aktres. Pero itinanggi ni Rhian ang isyong ito. Anya, hindi sila nagkausap dahil medyo busy sila.
Nagmamadali na sila sa taping dahil si Manny Pacquiao may training pa siya for his next fight. Samantala, napatunayan na merong sigalot na namamagitan between Marian at Rhian na dati ay chismis lang. Pareho nila noong pinili na manahimik sa kabila ng kanilang hindi pagkakaunawaan dahil wala nga nakakaalam na may away sila kaya walang nagtatanong sa kanila. Hanggang noong twenty eleven, sa birthday celebration ni Senator Bong Revilla Junior ay nasabi nito na naging instrumental siya sa pagbabati ni na Rhian at Marian. Hindi raw si Senator Bong ang nagbati sa dalawa pero siya ang nag-instigate ng batian sa set ng Panday two dahil kasama niya ang dalawang Kapuso ladies. Itinuring naman ni Rhian na magandang regalo sa kanyang birthday month ang tuluyan nilang pagkakaayos ni Marian noong twenty thirteen. Dahil sa kabi-kabilang intriga ay tila nauwi ito sa silent gap sa pagitan ng dalawang aktres, lalo na ang isyong di umano'y nagsiselo si Marian kay Rhian sa tuwing maipapareha ito kay Dingdong Dantes. Natuldukan naman ang isyong may iringan sa pagitan ni Rhian at Marian nang magkita sila sa first birthday party ng anak ng G M A News reporter na si Aubrey Carampel. Ayon kay Rhian, nagkapalitan na sila ng cellphone numbers ni Marian matapos sila magkapaliwanagan nang magkita sila sa birthday party ng kanilang inaanak. Heart Evangelista. Ang issue at tunggalian noon ni Heart at Marian ay talaga nagsimula pa noong twenty eleven. Naging co-stars ang dalawa sa remake ng Temptation Island noong twenty eleven at kinukunan sila ng mga eksena sa Ilocos. Ayon sa bali-balita, naplansya na nila ang mga bagay-bagay bago lumipad pabalik na Maynila, ngunit sumabog ang lahat nang sumugod ang ina ni Heart na si Cecile Ongpauco sa airport kasama ang isang team ng mga bodyguard at sinigawan si Marian na stay away from my daughter. Sa isang press conference, nag-breakdown si Marian habang ipinapaliwanag ang nangyari. Tinawag niya itong misunderstanding at ayon sa kanya ay walang issue sa kanila ni Heart, kaya na-shock siya sa nangyari sa airport. Ayon kay Heart naman, na mga tagahanga ni Marian ang pasimuno sa pagkakahack ng kanyang Twitter account na tinawag niyang Bubita. Sinabi rin niya na binantaan siya ni Marian noong nasa Ilocos sila pagkatapos niya maging excited sa posibilidad na makatrabaho si Dingdong. Sinabihan daw siya ni Marian habang nasa kwarto sila na hawak niya lahat ng president ng fans club niya kaya isang text papatayin ka nila. Samantala, parehong nagsagawa ng press conference si Heart at ang kanyang ina para ilabas ang kanilang panig ng kwento. Pareho nilang itinanggi na sinigawan ni Cecile si Marian o nagdala ng mga bodyguard sa eksena. Mula nang pumutok ang awayan, apat sa mga endorsement ni Heart ang napaulat na on hold at isang T V project ang na-shelve. Para naman kay Marian, nagdesisyon siya na hindi na siya magsasalita tungkol sa insidente for the sake of peace and out of respect for G M A.
Bagamat hindi ito eksaktong isang face-to-face showdown, muli naman nag-away ang dalawa sa isang issue na binansagan ng marami na Battle of Sexy Calendars, nang pareho silang tinawag na Calendar Girls para sa iba't ibang brand ng alak. Si Heart ang naging face ng Tanduay noong twenty fourteen, habang si Marian naman ay nagpa-sexy post para sa Ginebra noong taon ding yon. Hindi rin nagtagal hanggang sa muling pinasigla ng mga tagahanga ang pagkukumpara kina Marian at Heart. At sinabihan pa si Heart noon sa isang komento sa Instagram na siya ay mas magaling kesa kay Marian. Pinayuhan siya ni Heart na huwag ilabas ang issue dahil ayaw niya mabash siya ng very bad fans ni Marian. Sinabi rin niya sa kanyang fanbase na huwag na huwag kang umarte ng ganyan dahil magpapakita ito kung sino ang tinitingala mo. Dinepensahan naman ni Dingdong ang kanyang asawa noon laban sa issue. At lumipas ang mga panahon ay muling lumabas ang kanilang mga pangalan na magkasama sila sa mga headline pagkatapos silang pareho na magsuot ng halos magkaparehong Dolce and Gabbana shirts noong twenty seventeen. Idinetalye ng kaibigan ni Heart kung bakit naisip niyang fake ang shirt ni Marian na naging dahilan upang gumanti ang personal shopper ni Marian na si Amy Hashim sa Instagram at sinabing personal na nakipag-ugnayan sa kanya ang Dolce and Gabbana. Samantala, kinumpirma ni Heart noong October twenty twenty-three na si Marian Rivera nag-reach out sa kanya para sila ay magkaayos. Napansin din ng mga netizens na naka-follow na sina Marian at Heart sa isa't isa. Kalaunan, kinumpirma nina Marian at Heart na maayos na ang lahat sa pagitan nila. Ayon kay Heart, sobra niyang na-appreciate ang gesture ni Marian na maging maayos ang lahat sa pagitan nila. Lovi Poe. Mas masarap yung wala kang kaaway. Yan ay pinagdiinan ni Marian noon nang humarap siya sa entertainment media noong November twenty nineteen. Gumawa ng ingay ang muling pagkikita nila ni Lovi sa weekly variety show ng G M A seven na Sunday Pinasaya makalipas ang ilang taon. Nagkaroon ng issue sina Marian at Lovi sa kasagsagan ng kontrobersya sa pagitan nina Marian at Heart. Nadamay si Lovi sa intriga dahil kinampihan daw nito si Heart hanggang sa mabalita ngang hindi na rin nagpapansinan sina Lovi at Marian. Sa isang interview, ayon kay Marian, wala naman daw silang issue ni Lovi at masaya siya sa muli nilang pagkikita. Pahayag pa ni Marian ay wala silang away ni Lovi at nagpapasalamat siya sa Sunday Pinasaya kasi doon sila nagkasama ulit. Nagyakapan at nagkumustahan silang dalawa. Bela Padilla. Inamin ni Bela noon na bothered siya sa mga nabasa niya sa tabloids at sa internet na nagalit daw sa kanya si Marian na kapag may eksenang magkayakap sila ni Dingdong ay idinidikit nito ang breast niya sa aktor. Magkarelasyon na sina Marian at Dingdong ng panahon na yon. Dagdag pa ni Bela, hindi talaga sila nag-uusap outside ng trabaho at walang chance na magkausap. Pinag-usapan din ang banyo incident nina Marian at Bela. Inakusahan ng kampo ni Bela si Marian na pambubuli at pagkukulong sa kanya sa C R. Ayon pa kay Bela noon, sana makapagtrabaho pa rin sila mapayapa ni Marian dahil ito ay isang magaling na aktres at sana nga ma-achieve ni Bela ang mga narating ni Marian. Ayaw na rin magkomento ni Bela noon dahil magkasama sila sa show at bahagi silang lahat sa success na kanilang teleserye.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!